Ate, gusto ko ipahuli ng biyanan mo.
Ano? Wala siyang basehan. Hindi niya ako pwede ipakulong. May proseso.
Ate, huwag na tayong sumugal. Umalis na tayo dito.
Francis, tingin mo ba makakaalis tayo dito sa estate na to?
Oo, ate. Nakausap ko na si Ronnie, yung kadikit kong hardinero. May gate sa likod ng estate para sa mga staff. Pupuslit tayo doon.
Ay, nako, Galvan, yan ka na naman. Lagi kang naniniwala. Ang bilis-bilis mong maniwala, kaya ka...
Kaya ako ano? Ututo? Yan ba ang sinasabi mo?
No, no. Eh, hindi yun ang ibig kong sabihin. Kaya ka madaling mapagsamantalahan. Kasi sobrang kang bait eh. Tama na, huwag ka na magalit. Diba, nag-promise ako sa'yo na magbabago na ako. Good girl na ako. Pero, alam mo, Galvan, bago ka mag-celebrate, I think dapat siguraduhin mo muna kung apo mo nga yung nasa sinapupunan ni George, di ba? Kasi di ba, di ba nagkita sila nung ex-boyfriend niya, yung investigador, ano ba pangalan nun? Si, si Abdul, di ba? At saka, ilang buwan na ba yung nasa tiyan ni George? Kasi, di ba, dito sa estate, lagi naman nakikita na magkasama si George at si Attorney Inigo.
Mom, just stop it. We all know that Ate George is not that kind of woman. Matino siya.
Okay, okay, sige. Sabihin na natin, tama nga si Sofia. Ang tanong, talaga bang buntis si George?
Francis, hindi. Masyadong delikado yung iniisip mo. Nakalimutan mo ba yung sinabi ni Mama?
Na ano, ate? Napapabaril niya tayo sa mga guards kapag umalis? O di sige, mag-unahan kami.
Ano? Bakit? Diyos ko, bakit ka may baril?
Ay, binili ko to sa nakasama ko sa kulungan. Nakalabas siya noong isang araw.
Kasi baka naman gawa-gawa niya lang yan. Kunwa-kunwarian para sa ganun, eh, hindi siya pagbintangan. Kasi di ba pinagbibintangan siya na baka siya yung killer dito sa Palacios Estate. So nagkukunwari siya para hindi siya pagbintangan. Para sa ganun, maawa ang daddy mo sa kanya and meron siyang kakampi. Diba, Sofia?
Do you want to see proof, Vivian?
Proof? George? Ang dali-dali ng pekein ng mga yan.
Hindi peke yan!
Ano ka ba?
Vivian!
Galvan, siyang sumugod sa akin. Ah, pinagtatanggol ko lang ang sarili ko.
Paano naman kita hindi uunahan eh kung ano nung sinasabi mo? Hindi naman nagpapanggap tong anak ko.
O, edi sige. Eh di buntis kung buntis. Ang tanong, sinong ama?
Eh, buntis ka pala. Eh di siyempre, si Basil yung ama!
Tama na yan!
Eh, loka-loka ka pala.
Tama na yan! Sinabi ng tama na yan!
Ano? Ah, tama na daw!
Tama na!
Tama na daw!
Tama na!
Eh, siya, siya naman.
Stop it! Stop it!
Eh, pagsabihan mo yan.
Tama na!
Kulit eh.
Tinulak ako eh. Hmm, sige. Okay.
Salita pa.
Oh, si, salamat na nagbago na ako.
Oh, sinabi ng tama na.
Sinabi ng tama na eh.
Oh, yan.
Sinabi ng tama na!
Hindi na, hindi na. Hindi na nga.
Para mawala ng mga pagdududa, ipapa-D N A test ko ang bata.
Iniinsulto niyo po ba ako pa? Hindi kayo naniniwala na si Basil ang ama ng dinadala ko? Ano po yun? Naglandi ako at pumatol ako sa iba? Mabuti pa po itong si Sofia, nakikita niyang hindi ako ganong klaseng babae.
Kung totoong anak yan ni Basil, hindi ka tatanggi. Gaya ni Beverly, nagpa-D N A test siya dati.
Francis, hindi.
Ate, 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 umalis na tayo.
Akin na yan! Akin na yan! Hindi mo gagamitin yan dahil hindi tayo aalis dito!
Ayoko makulong ka. Naranasan ko yung buhay sa kulungan, ate, mahirap. Hindi mo kakayanin. Lalo na buntis ka.
Hindi. Hindi niya ako pwedeng ipakulong. Uh, Francis, wala siyang, wala siyang pruweba. Anong pruweba niya yung salita niya?
Sam, paano kung, kung mahanap niya yung video?
Video? Anong video, Nay?